Another tipid tips from your PAMealYa Mama. Happy Thursday, beautiful people! Dahil meron tayong time today ay nag-ikot-ikot na naman si Mama sa store. Nakabili na naman tayo ng nagagandahang karne na murang-mura. Ang ribeye nga ay paboritong pagkain ng ating swimmer at ang oxtail naman ay para sa ating mahal na ama ng tahanan. Paborito man ni Daddy yan, gawing kare-kare at talaga namang napakasarap. Nakabili din tayo ng organic chicken breast at pansinin ninyo na mas malaki pa ang ating natipid kesa sa ating binayaran. Kaya naman, jackpot na jackpot na naman tayo at malaki na naman ang ating savings. Dahil sa hirap ng buhay at mahal na bilihin, kailangan tayong maging wais na misis. Tandaan na pag mas malaki ang savings, mas marami tayong pwedeng ihain sa ating pamilya. Yan lang muna from your Tipid Tips PAMealYa Mama. Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing.